Hi mga be! So ito na nga. Tapos na tayong magtrabaho. So galing ako dyan sa aking uh, station. So pagod much and gutom much. So meron akong biniling tinapay dahil maglalakad tayo pauwi. Then kakain tayo ng darang five percent off. So yan po ang ating ano no, yung ating buhay Japan. Ah, uh, ah, buhay Japan, kailangan mong madiskarte ka and kailangan mong ah, maging mautak, ayan, kung paano mo ah, masurvive ang mga bagay-bagay dito. Ayan, alam niyo naman, as you can see, we're nandito tayo sa city and kailangan madiskarte ka, no? Ayan. Naghahanap ako ng ah, lalaki. <laughs> Sinong available dyan? <laughs> So, ipakita natin yung ating legs. <laughs> Gusto ko lang tumawa, guys, ha. Ah, ayan, guys. Naghanap tayo ng ano dito, guys, ng lalaki, guys. Hindi, gusto ko lang ano, kukunan ng video ang aking, ayan, kaharap. Maganda ang, ah, alam mo yung memory or mga sinaunang panahon, siguro mga fifteen years ago. fifteen years ago. Yan. Ah, <clears throat> maganda dyan. Pwede kang mag-inom-inom dyan, gano'n. Um, fifteen years ago, grabe. Ang tagal na, no? So, talagang dapat talaga mag gumawa tayo ng maraming memories, ayan. Sa mga, mga, mga masasayang bagay. Yung mga bad memories or mga uh, sinaunang mga hindi maganda sa buhay mo, kalimutan na natin yon and gawin nating um, gawin nating uh, inspirasyon na, uh, na hindi na pwedeng maranasan natin ulit. Ayan. Para hindi tayo parang sirang plaka paulit-ulit. Kung ikaw ay maraming beses nang nasaktan and sa tingin mo na parang hindi ka swerte sa ganyang bagay, Um, mag-try ka ulit para masaktan. Ganun lang yan. And kung masaktan ka, di tanggapin mo, wag, wag mong, uh, porke nasaktan ka, dibdibin mo. Kasi may ganun talagang tao, no? Swerte sa buhay, sa lalaki, and malas din naman sa pinansyal. Ako parang ano ako, ah, ah, hindi ako malas sa lalaki, no? Kasi lahat naman ng lalaki na dumaan sa buhay ko is minahal ko naman yan sila, no? Kaso lang, hindi ako magtatagal sa lalaki kapag walang kwenta. Ayan. Yung iba nga, buo nga sila, pero ah, hindi maganda ang buhay nila kasi nagstay sila doon. Kahit alam naman nila na ginawa na nila ang lahat, gaw-, gawing labandera. Ginawa na kayong katulong, kayo pa ang magsasaing, kayo pa lahat-lahat. Tapos yung asawa nyo palahubog. So, buo nga kayo, pero hindi naman, ah, hindi ka naman doon, kumbaga hindi ka nakaraos doon. Ang hirap ng buhay na yon. Wag, wag, ang advice ko lang sa inyo, mas maganda na yung maging single mom tayo kaysa gawin tayong, ah, gatasan tayo ng lalaki. Sayang ang buhay natin. Alam mo yon, pag alam mo nang walang kwenta ang lalaki, itapon nyo na yan. Oo, kasi gano'n naman din sila eh. Kapag ikaw babae, kapag hindi ka nila mapakinabangan, out ka sa kanila, maghahabol ka. So, unahan mo na, gano'n talaga. So, thank you so much for watching. Dahil meron na akong lalaki. Meron nang nag-ano sa akin, ah, nag-booking. <laughs> Ang ganda ng lugar, oh, ayun oh. Oh, ang sarap kaya tingnan ng lugar na yan, oh. Kaya dito ako nagtambay-tambay. Okay, so bye guys. Ito pag matapos to, maganda din to, oh. Opisina yan. Ayan yung restaurant dyan, ayan oh. Yan yung restaurant dyan. Nakakain na rin kami dyan, ayan. Ayan. So thank you guys. Ganun lang. Ah, sana kayo, pag alam nyo na hindi maganda yung takbo ng, ah, pagsasama ninyo, mag-try kayo sa iba. Pero bago kayo mag-try sa iba, tapusin nyo muna yung relasyon nyo sa una, tapos saka, saka, saka pa kayo mag-try ulit. Huwag doble, bawal yan, okay? Ma- maraming gulo. Okay, bye! Thank you so much for watching. Masaya na naman ang buhay natin dahil meron tayong, ah, part-time. Ayan, another pera-pera na naman. Thank you. Bye!